Mapagpalang araw mga kahabi. So ang pag-uusapan natin ngayon ay pwede na ba iparehistro sa D E N R ang ating mga alagang ibon kahit walang documents? So yun po yung ating uh, pag-uusapan natin ngayon, kung po pwede na nga ba iparehistro sa D E N R. Okay po, so at sagutin din natin yung katanungan ng ating mga kahabi. So yung tanong po ng ating kahabi na si Kel Simera. Ah, sir, tanong ko lang, madami na kasi akong parakeet ko sa bahay, walang papers. Kung bibili ba ako ng Alps two na may papel, tapos mag-apply ako ng C W R, pwede ko ba isama sa rehistro ang parakeets kasi wala silang papers nung pagbili ko? Sana matulungan mo ako, sir. Salamat. Okay po, so kahabi Kel uh, Semera, ay uh, ito lang po ang aking ma-advise sa inyo na kung ano lang po yung inyong nabili na may papers, ay yun lamang po ang inyong pwedeng maiparehistro sa D E N R. Tapos kung isasama nyo yung uh, inyong parakeet sa pagparehistro ng Alps, Alps two na bibilhin nyo, ay magkaiba pa po sila ng species. So yun din po ang uh, questionable doon. Yung parakeets po ay tinatawag nating uh, Budgerigar, uh, Melopsittacus undulatus, tapos yung uh, lovebirds po, yung uh, Agapornis fisheries. So magkaiba po sila ng species. Tapos kung bibili kayo ng Alps two, nakalagay din po doon yung bilang kung ilang piraso po yung sa mode of acquisition. So ibig sabihin, kung ilan lang yung piraso sa mode of acquisition, ay yun lamang po ang inyong mapaparehistro. So yung uh, parakeets po ay hindi nyo po mapaparehistro hanggat wala po tayong uh, kaukulang dokumento na isusumite sa D E N R. So yun po kahabi, ang aking ma-advise lang na hindi nyo po pwedeng maisasama yung parakeets sa Alps two kung sakasakali po kayo ay mag-a-avail na meron pong papel. Okay po mga kahabi, hope meron tayong natulungan sa inyong katanungan. At ganoon din po si Kahabi Jelson Aniban. Sir, matanong ko lang, meron po ako lovebirds nabili before, dalawang pares sa magkaibang breeder. Hindi po ako nakahingi ng resibo or papers. So sa ngayon, dumami na sila, more or less forty pieces. Paano ko po sila ipaparehistro sa D E N R? Pwede ko po ba, pwede po ba ako makahingi ng resibo sa dating nagbenta sa akin ng ibon? Okay po. So, Yun lagi ang ating uh, panawagan sa ating mga kahabi na lagi nating uh, uh, siguraduhin na kung papasok tayo sa larangan ng pag-ibon ay dapat uh, sa simula pa lang mo po ay uh, tamang hakbang na yung ating nagagawa. Katulad nito, naparami nyo na po yung inyong uh, lovebirds. Nagsimula lang kayo sa uh, dalawang pares hanggang sa dumami. Yun yung sinasabi natin kahabi na libangan lang. Tama po, naglilibang tayo, pero dapat naaayon sa uh, batas ng D E N R o yung sa mga rules and regulation ng D E N R at uh, uh, rehistro ng D E N R. Okay po. So, hindi po natin mapaparehistro ang ating mga ibon hanggat wala po tayong kaukulang dokumento. So, kung ang inyong kahabi, kung ang inyong napagbilhan dati ay uh, kilala kayo at kilala nyo rin, ay pwede po kayong makahingi ng resibo doon sa nagbenta sa inyo. At kung siya po ay isang uh, wildlife farm permit. Okay po, dahil ang uh, lovebirds po ay CITES appendices. So, ibig sabihin, ma- ma-acquire lang natin sila sa legal source na uh, wildlife farm permit holder. Hindi po natin ito makukuha sa uh, C W R holder or Certificate of Wildlife Registration. So, yun po ang advice natin. Mas mainam kahabi kung makokontak nyo pa yung dating yung uh, pinagbilhan para makahingi po kayo or ma-issuehan kayo ng uh, mode of acquisition na nasambit nyo na in uh, A L B S o yung A L B S two. Okay po, Hope Jelson Aniban, I hope marami tayong natutunan regarding po kung paano natin mapaparehistro ang ating mga ibon. At ganoon din po sa katanungan ng ating kahabi na si R J Caperal T V. Kahabi, ano-ano nga, ano-ano ang mga ibon na endangered species sa mga lovebirds? May alaga na din akong ilan eh. Okay po, so ang lovebirds po ay uh, marami, may mga klase ng lovebirds. Merong uh, Agapornis roseicollis, ito ay uh, yung tinatawag nating uh, uh, A L B S one o yung non-eye-ring. Ito po ay least concern ayon sa I U C N na International Union for Conservation of Nature. Yung Fischer's lovebirds o yung Agapornis fischeri, ito naman yung A L B S two, ay near threatened po ito. So CITES appendices din po ito. So yun po ang uh, status ng ating uh, lovebirds. Uh, least concern at near threatened. Meron din tayong mga endangered species kahabi na tulad ng Sun Conure, ito po ay endangered na ayon sa I U C N. Hindi po sa uh, hula lang natin o sa mga sabi ng mga tao, ito po ay ayon, ayon sa I U C N, yung sila yung nag-aaral ng mga conservation ng mga likas yaman, yung International Union for Conservation of Nature. Meron din po yung gray parrot. Kung familiar kayo sa gray parrot, parrot, ito din po ay endangered species. So marami tayong mga endangered species na mga uh, species. So uh, alamin lang po na kasi thousand po yan mga kahapi ng mga endangered species. So alamin na lang po natin, i-search na lang po natin kung anong species yung gusto nyo malaman, kung ano po ang inyong status. So sa nabanggit yan yung mga lovebirds ay uh, uh, least concern at near, near threatened. Katulad po nito kahabi, ito yung uh, red list categories ng I U C N. So makikita natin dito na, na risk of extinction na po yung mula sa least concern hanggang sa extinct in the wild. So yun po ang kailangan natin na malaman na ang ating uh, status ng ating mga alagang ibon. Dito naman sa uh, vulnerable hanggang sa critically endangered, ito na po ay mga threatened. Okay po. So kung anong species ang gusto natin, malalaman natin kung saan napapabilang dito sa red list categories ang ating mga species. Okay po. So hopefully mga kahabi, meron tayong mga natutunan regarding po sa ating mga talakayan. So ang topic natin, pwede na ba iparehistro sa D E N R ang ating mga alagang ibon? Ang sagot po ay hindi pa po pwede as of now. So wala po pong inilalabas ang D E N R na magparehistro kahit wala po pong uh, uh, mode of acquisition o yung mga requirements ang hinahanap. So kailangan natin na magkaroon ng mga requirements para maparehistro natin ang ating mga ibon. Dahil ang C W R, ito po ay magpapatunay sa atin. Okay po, itong uh, Certificate of Wildlife Registration ay isang special na permit na ibinibigay sa mga individual or organisasyong may kapasidad mag-alaga ng buhay ilang. Okay po. So upang makakuha nito, kinakailangan nilang patunayan na sila ay may kakayahang mag-alaga ng mga hayop na sa isang ligtas at tamang pasibilidad at may sapat na pondo upang manatili ang kalusugan at kaligtasan ng mga hayop. So yun po yung uh, uh, kinakailangan natin para magkaroon tayo ng Certificate of Wildlife Registration. So, uh, kailangan mga kahabi, sa mga baguhan natin dyan, kung talagang papasukin nyo ang uh, larangan ng pag-ibon, ay sikapin natin na makakuha po tayo ng mode of acquisition. Ano yung mode of acquisition? Ito yung uh, uh, official receipt, deed of sale, or deed of donation. Okay po mga kahabi, kung meron tayong mga kahit mga maliliit na bagay lang na, uh, na nakukunan natin ng idea para magkaroon po tayo ng uh, uh, dokumento para maparehistro natin ang mga ating mga inaalagaang ibon. So hindi pa naman po lahat, hindi pa naman huli ang lahat mga kahabi. Meron pa tayong mga paraan para maparehistro natin ang ating mga ibon. Okay po, maraming maraming salamat. At kung nagustuhan niyo mga talakayan natin, ay humingi ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Okay po, at uh, nais ko rin pong i-shoutout ang ating mga kahabi na patuloy sumusuporta na sa ating YouTube channel, sa mga silent viewers, maraming maraming po salamat. At si Kahabi Gotham Shahu, shout out to you my friend. Alberto Ramos, maraming maraming po salamat sa inyong suporta. Si Michael Mira, Mirabis, uh, shout out din po sa iyo. Good P M, may pang-out po ba kayong Sun Conure at magkano po? Okay po. So ako po ay wala pa po akong Sun Conure na inalagaan. So sa mga nakakapanood nito ng mga kahabi natin na mayroong pang-out na uh, Sun Conure, ay pwede niyo pong i-message si Michael Mirabes at siya po ay nagpa, naghahanap ng Sun Conure. So direct message na lang po kayo para kayo na lang po uh, mag-communicate uh, sa regarding sa hinahanap ng ating kahabi na si Michael Mirabes. Shoutout po sa inyo. At ganoon din po si uh, Kevin Nelio. Shoutout po. Kuya Jones T V, shoutout po sa inyo. Si Calixto Alibago, shoutout din po. Si Romel J. Jimenez, shoutout din po. At last but not the least, Jolen, shoutout din po sa inyo. Maraming maraming po salamat sa inyo kahabi. Sa ating mga talakayan, kung, uh, kung pwede nga ba, iparehistro na ang ating uh, mga uh, ibon na kahit walang documents, uh, hopefully one of these days ay ma magkaroon tayo ng amendments o resolution o administrative order na galing sa D E N R upang maparehistro ang mga ibon na kahit walang mga documents para ma-record nila sa database ng D E N R. Okay po, one of these days mapakinggan ang ating mga hinaing na mga kapwa nating mga i-, kapwa nating mag-ibon upang maparehistro ang kanilang mga inaalagaang ibon. Maganda ang buhay pag may alagang ibon sa ating bahay. Mabuhay and God bless. Thank you for watching!